Ito po yung tinatawag natin na, kung tama ho kayo, yung accomplishment, parang quota system po ng mga pulis na para sila po ay kumukota sa mga station commander nila na mahuhuli at ikukulong na tao. Ito po yung isa sa pinakamalaking sakit ng ulo ngayon ng ating justice system. At sayang po yung mga nakakulong, ang dami ho tayong kababayan nakakulong ngayon na hindi dapat nakakulong. Ang tawag po natin dito yung template crimes. Huhulihin po ng Caracruz sa Martes. Kakargahan ng kaso sa Huwebes. Nagiging non-bailable po bigla yung Caracruz. Sila po ay bigla na lang naging tulak ng droga.
Next in line is Representative Bonifacio Bosita from Minority.
Thank you, Mister Chair. Mister Chair, dito po sa agency performance, alam po natin na ito ay maituturing na hindi kasalanan ng D O J. Ito po yan sa low conviction rate sa illegal drug cases. And considering po na more or less twenty percent lang ang nakoconvict sa illegal drug cases, malaking uh, maiko-consider po natin na burden ito ng D O J. Bakit po? Thousands po ang kaso na isinasampa sa korte. And eighty percent dito na di-dismiss. Na dapat sana po yung oras, yung ah, trabaho ng mga prosecutors, ng mga judges, ay nakapokus na lang do sa may mga quality ng mga kaso. So, ang concern po dito, Mister Chair, ano, pwede po bang malaman natin from the Honorable Secretary, do ito po ay hindi nila kasalanan talaga. Ito po ay ah, problema dito sa lower, eh, sa baba. Ano po kaya ang nakikita natin para ma-address ito? Dahil hindi lamang, parang pinapahirapan po natin yung mga prosecutors at saka yung mga judges na hindi naman dapat mangyari. Second, libo-libong ah, Pilipino po yung nasasacrifice dito. Alam po natin na ang isang kaso, hindi naman ito nadidismiss after one month, two months, three months. Some of these cases, bago ma-dismiss, inaabot ng one year, two years. Eh, alam po natin lahat na more or less ninety percent siguro dito, mga ordinaryong Pilipino na kahit bailable yung kaso, wala naman talagang pera, walang kakayahang kumuha ng abogado. So, in this pro- issue, hindi lang, Mister Chair, ang nasasacrifice yung individuals na biktima nitong maling trabaho. Nasasacrifice po dito yung buong pamilya nila. In other words, kung titingnan po natin yung percentage of conviction rate versus nadidismiss na mga kaso, kabaligtaran na po, parang hindi na public service, parang tayo na po ang sumisira sa buhay at kinabukasan ng libo-libo nating mga kababayan. So, Mister Chair, ano kaya po, ah, by the way, nabasa ko po sa article, dahil si Honorable Secretary Remulla po ay matagal sa sa panunungkulan, especially sa Cavite, at ako po ay Caviteño. Kaya nakikita ko po yung sabi niya na dapat alisin na yung accomplishment mentality sa P N P. At may mga ibang bagay pa po siyang nabanggit doon na hindi ko na kailangan banggitin dito, ano po, <laughs> dahil masyadong hahaba pa ang issue. So, doon po sa parte ni Honorable Secretary Remulla, very clear po sa kanya na talagang may problema. So, ang gusto po nating madinig, dahil ito po ay one hundred percent nakakaapekto sa agency performance, particular sa D O J. Ano kaya po ang nakikita na para ma-address po ito, itong issue na ito, Mister Chair?
Salamat po sa katanungan, Mister Chair. Ang uh, isa hong malaking epekto ho ito ng mga, ang low conviction rate po ay talaga sa drug cases. Sapagkat noong nakaraang mga, mga anim na taon at pitong taon, naging, uh, naging laganap po yung mga kaso na hindi kompleto ang pagka-file. Ito po yung tinatawag natin na, tama ho kayo, yung accomplishment, parang quota system po ng mga pulis na para sila po ay kumukota sa mga station commander nila na mahuhuli at ikukulong na tao. Ito po yung isa sa pinakamalaking sakit ng ulo ngayon ng ating justice system. Uh, kung sampung libong tao po meron nakakulong ngayon na uh, wala naman talaga ebidensya, ngunit magtatagal pa rin sa kulungan. Uh, ito po ay talagang isang ginagawa namin ng paraan ngayon. Kaya kami po ay nagsasagawa ngayon ng case build-up training uh, between the police and the prosecutor. At the same time, kinausap na po namin ng Chief P N P mula po kay Chief Azurin hanggang kay Chief Acorda na sana po mawala na itong quota-quota, itong quota system sa mga pulis. Kasi ano ho yan eh, para hong uh, nagpapakulong tayo ng tao dahil kaya meron tayong gustong ilagay sa ating record na nagpakulong tayo ng tao. Pero kung ang conviction niyan, baliwala na ho sa kanila. Ang mahalaga, napakulong nila. Yan po yung maling-maling kasama sa ating sistema ng hustisya. Kaya ngayon po, malaking pagbabago na ho nangyayari. At ngayon po, uh, in-instruct rin po namin ng P A O na pag-aralan yung mga kaso ng mga mahihina at uh, subukan na po namin kausapin ang mga piskal sa pag-withdraw po ng kaso na mahihina kasi eh, sayang po yung oras at sayang po yung mga nakakulong. Ang dami ho tayong kababayan nakakulong ngayon na hindi dapat nakakulong.
Ang tawag po natin dito yung template crimes. Huhulihin po ng Caracruz sa Martes. Kakargahan ng kaso sa Huwebes. Nagiging non-bailable po bigla yung Caracruz. Sila po ay bigla na lang naging tulak ng droga. Yan po yung ating pinag-aaralan ngayon kung paano ho aalisin. Sana po matigil na po itong ganitong gawain. At uh, maganda naman po ang naging response ng ating Chief P N P Acorda sa bagay na ito. Na nagsalita na rin po siya na wala na ho tayong kota-kota na susundin sa Philippine National Police. Kaya nakaka- nakakatulong po ito, malaking, malaking bagay po ito. Salamat po.
Ah, dahil nakikita po natin yung dedikasyon ng D O J, ah, gusto ko pong samantalahin yung opportunity na ramdam natin na talagang may dedikasyon yung D O J dito sa issue na ito. And ah, every time na may problema po, kung hindi natin alam yung root cause, mahirap ma-address ito. Gusto ko pong banggitin kay Honorable Secretary REMULLA na though in-acknowledge po ng P N P yung kota-kota and ah, accordingly, may instruction na po ang Chief P N P, even the D I L G, na tigilan na yung kota-kota. Pero gusto ko po samantalahin na nasa position si D O J Secretary na ako po ay one hundred percent naniniwala ako dito na habang hindi nababago ng P N P yung parameters doon sa tinatawag na best best, best police officers, best police units, ano po yon? Ang best officers and best units sa P N P ay itinuturing nila na ganito. Kapag ikaw, for the one-year period, ay malaking accomplishment mo sa illegal drugs, sa iba't ibang kaso, murder, rape, and everything, ang dami mong accomplishment, you will be considered as best unit. Pagka maliit ang accomplishment mo, hindi ka makonsider as best unit. So, ang nangyayari po, pataasan ng accomplishments. Kaya po nangyayari ito na katulad po ng Tagaytay City, isa yan sa peaceful area. Hindi po magbe-best unit yan. Sino ang best unit? Yung madaming accomplishment, yung mataas yung crime rate. So baliktad na po. Dapat sana, Honorable Secretary REMULLA, sir, ang maging best units, yung peaceful yung area niya, hindi yung area na napakataas ng crime rates.
Okay, please respond.
Kung hindi po ma-address yan, naniniwala po ako kung hindi babaguhin yung parameters na yan, dahil uh, kaugalian po ng mga uniform personnel, pagalingan, pasikatan, ang nasasacrifice po, maliliit nating mga kababayan. Again, Honorable Secretary REMULLA, sir, hanggat hindi na bago yung parameters ng P N P, yung quota-quota system po, hindi ma-address talaga yan. Thank you, Mister Chair.
Sangayon po ako sa sinabi niyo. Salamat po, Mister Chair.
Okay, thank you, uh, Honorable BOSITA.